For today's ganap nga ay samahan nyo nga akong magliwaliw, chares. 5 PM na nga ako lumabas ng bahay. Dahil may mga kailangan akong bilhin na ipapadala sa mga kapatid ko sa UK. Akala nga ni David ay isasama ko siya. Sinakay ko na nga lang din siya hanggang paglabas ng gate para naman hindi siya magalit sa akin. Sakay ko nga pala dyan yung e-bike ko na 3 years ko nang ginagamit. Dahil nga sa napakamahal na pamasahe, napakalaking tulong nito sa akin. At ayan na nga si David, nakakusilap na sa akin, syota. Dumaan na nga muna ako sa BDO para ilabas yung padala ng ate ko. Ngayon ko nga lang na-experience na pumila dito sa BDO sa Rizal. Madami atang pera ang mga tao ngayon na are. After ko nga sa BDO ay dumiretso naman ako sa Eyelash Beauty Lounge. Pagpasok ko nga sa Eyelash Beauty Lounge ay nahiya na naman sila sa camera ko. Ayaw daw nilang ma-discover, charet. At si Ethel nga ang gagawa ng lashes ko. Every 2 weeks nga ata ako nagpapa-refill. Lifetime membership na nga ibinigay sa akin ng may-ari dito. Kaya naman hindi ko sasayangin ang mga pagkakataon na ito para magpa-refill na magpa-refill ng lashes. Wag lang sana bawiin sa akin yung lifetime membership. Saglit nga lang ginawa ni Ethel yung lashes ko. Dahil marami pa rin naman yung natira. Syempre, dahil libre tayo dito, hindi ko naantay na maging one seat apart yung lashes ko. Kahit libre ako dito, binibigyan ko din naman si Ethel kahit papano. Baka sabihin niya masyado nang makapal ang rupa, kes. Sa mga makakanood nito, magpa-lashes na rin kayo sa Eyelash Beauty Lounge. After nga noon ay nagpunta na ako dito sa grocery. Bumili na nga ako ng mga mineral na babaunin namin bukas. May mga bisita kasi kaming dadating at ipapasyal nga namin sila sa Pantabangan. Bumili na nga din ako ng mga ipapadala sa ate ko. Keratin shampoo nga yung isa sa pinabili niya at yung Cheez Whiz na palaman. Ginto daw kasi yung presyo sa UK. After nga nun ay dumiretso na ako dito sa Goldilocks. Hopya at pulburon naman yung bibilin ko dito. Kaso wala daw pala silang tindang hopya. Nakabili na daw pala si nanay kaya isa na lang binili ko. After nga nun ay dumiretso naman ako dito sa LOUMART. Dalawang beses na nga ako napunta dito pero napag-abutan ako ng closing.